Hi Dabarkads! Nagulat kayo, no? Akala nyo si Dingdong Dantes na. Nagkakamali kayo. Ako nga po pala si Mark Baigan, 21, ang Mr. Pogi ng Navotas City. Marunong nga po pala akong kumanta. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin, ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan. Dahil ang minsan ay magpakailanman. Minsan lang kitang ibigin, minsan lang kitang mamahalin, ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan. Dahil ang minsan ay magpakailanman. Sana po naibigan niyo po ang talent ko. Abangan niyo po pala ako sa Mr. Pogi ng Eat Bulaga. See you there!